Boss Mike T V kaTropa.
Ayusin mo yung pagdadrive mo.
Nag-ano ako, nagsandali ako.
Nag, ayusin mo yung pagdadrive mo.
Nag-ano ako, nagsandaling ako.
Nag, wala. Puta, gusto mo pakita ko sa'yo yung video?
O, ba't ka na nga ano?
Putang ina. Ito na nga, ano, eh, ano, gusto mo mamatay tayo parehas? Dahan-dahan ka, may sakay ka pa ng ano.
Di naman ano yun, nag-ano, signal ako, ako isa, isang signal, di ba?
Okay lang. Kahit mag-video ka, miss, mali na yung ano mo, yung
Di ba nag-signal
Ah, pero, pero hindi,
driver mo.
ako?
hindi mo po kailangan manuntok.
Dapat pinapahina, sinasabihan mo siya.
O, pero kuya, ba't ka nanununtok?
Kasi mga estudyante lang kayo, di
Ah,
Mm.
ba?
ah.
Pero hindi ka po, pa- hindi ka po dapat nanununtok.
Oo. Ano, hindi nanununtok. Ay, gusto mo, parehas tayong sumemplang.
Eh, pero k- kailangan ba manuntok?
Mamatay na lang tayo parehas. Kayo, estudyante pa lang kayo kung may pamilya ako.
Ano naman? Na ano nga kami doon, nag-signal ako konti,
Ano, ano naman?
Kaya mo na, bilisan mo na.
isa.
Signal ako ng phone, hindi pa pwedeng ganun. Pag nag-signal ka, hintayin mo kung may titingin ka sa tagiliran mo kung may ano, kung may paparating.
Eh, nag-signal nga ako, di ba? Ha? Nag-signal ako.
Ano nag-signal? Ano signal mo? Sige ka kagad? Ano klaseng signal mo ka?
Eh, nak- kanina pa
May lisensya ka ba?
Hayaan mo na.
nakahinto yung kotse eh.
Hayaan mo na.
Kanina pa nakahinto yung kotse, kuya.
Hayaan mo na mauna yan.
Picture mo yung ano, plaka, gago.
Ayan na. Nanununtok yan ah. Nanununtok ng estudyante. Nanununtok ng helmet. Hayaan mo mauna.